Wow, engineer. Susunod, ayan, J C, about you?
Ah. Ano nga ulit yung tanong mo? Sorry, space.
Ang tanong, naging game show. <laughs> Hindi, ang tanong, may hugot ka ba?
Ano
Oo, sa mga eksenang nagawa mo dito in real life or sa as character mo na pwede mong i-apply or ilagay din sa'yo sa totoong buhay?
<laughs> Hindi ba, malayong-malayo kasi yung character ko sa, sa personal life ko. So, oo, wala.
O hindi din.
<laughs> Hindi, uh, I guess, um, marami namang uh, hugot. Uh, hindi ko alam ba. Oo, marami naman sigurong hugot. Eh, kaya, hindi, actually, ang pinag-usapan namin dito, at kasi kung bakit tayo mapupunta sa alcohol. Yung ano, ano ba ang, ano, ba, bakit kahit gaano, kahit sino ka, bakit ka mapupunta sa alcohol? Para, ano ba, ano ba siya sa buhay mo? Parang, tama ba yung mga sinasabi ko? Hindi ko alam kung sinasabi ko. Pasensya na.
Hindi gets, di ba, na kapag ka tayo may mga pinagdadaan ng problema, di ba, bukod sa kaibigan, lumalapit tayo sa alcohol para parang feeling natin sa maikling oras na umiinom tayo, kahit papaano nakakalimutan natin na mag-isip at mapagod.
It's also, I, I guess it's a form of release, di ba? Kasi kapag uh, uminom ka, you, you tend to express a lot of things.
Yes.
Uh, merong, merong iba sa personal life mo na lalabas na hindi mo usually pinapakita or ina-express. So,
Tsaka hindi, tsaka hindi lang pag malungkot kasi 'di ba kahit celebration, kahit masaya, ah, yun nga, I mean kahit nagwa-wine lang tayo o ganyan, hindi naman kailangan yung lungo-lungo ka talaga sa alcohol. And then, I think, kaya maganda ang kwentuhan when you're a little intoxicated kasi, 'di ba sinasabi nila truth serum ang ang alcohol kasi nawawala lahat ng defenses mo, inhibitions, yung ganyan, nare-relax ka.
Right, oo. Yes. Inhibition.
So, hindi lang pag malungkot, kahit pag masaya, di ba, yung parang, oo, you want to celebrate, you're happy, yung ganyan.
Right, oo. Yun. Nako, bago nat, yun na rin ang sagot nila Xyril at ni Zaijan, o meron din kayong input, syempre. Sa hugot.
Ah, siguro po yung ano, wala po eh. Siguro yung pinaka <laughs> Hindi, siguro yung pinaka nakarelate lang ako dun sa hugot ng karakter ko nung nakatulog na siya nung nagiinuman na sila.
Tama. Tama, Xyril. <laughs>
<laughs> Parang yun po yung pinakatotoo. <laughs>
Thank you, Xyril. Zaijan.
Ah, agree ako dun sa mga sin- sa mga sinabi nila, pero siguro dun pinaka na, nakarelate ako sa character ko is um, yung mahiyain siya, tas di masyado nagsasalita. Nung tinamaan lang siya ng alak, tsaka siya like, yun, big- tsaka lang siya nag, ano, nagmaoy.
Dumaldal. Mm-mm.
<laughs>
Maoy is the hashtag for today.
<laughs> pinakita namin dito yung five types of uh, people na nalasing kapag nalalasing.
Lasing, yes.
<laughs>
Opo.
So meron din ba dito na mapapanood kami dahil nalasing to naging fluent at straight English na magsalita? Di ba may ganun pag nalasing?
Ah,
Meron, meron.
Abang
meron, meron.
<laughs>
Oo. Pero hindi, hindi po magpapa...
Kala mo wala ah.
Tama. Yan yung kasi hinahanap namin kanina. Ito baka siya ang makasagot. Miss Pai, Xyril Season, and J C Direk Noel and Tita Mel, hindi po magpapatalo si Mister Pepe Herrera dahil ang ating mga naging katanungan for Pepe ay kanya pong agad-agad na sasagutin. Pepe, let's all watch this.
Hi, Pepe!
So, hello everyone! Ako po si Pepe Herrera, ginagampanan ko yung role ni Hilo. Ah, ang pinaka-memorable, sige, sino ang pinakamadaldal? Parang patas ako, si J C tsaka si Cherry Pie. Kasi pag nagkwentuhan kami, may kanya-kanya kaming contribution na kwento eh. Makwento rin naman si Xyril tsaka si Zaijan, pero mas listener sila sa mga kwento namin ni Cherry Pie tsaka ni J C. Tapos pinaka-memorable, yung tawanan. Kasi kung mapapanood nyo, yung tawanan namin sa mga eksena, legit eh. Kasi ano kami, masaya lang kami dun sa mga eksena eh, lalo na nung nagkakalasingan na. I guess yung mental health journey ko, nagamit ko siya, yun yung pinakahugot ko. Kasi since I'm handling anxiety, ah, sa mga parts na naglalabas na ng mga sikreto yung bawat character, nagamit ko siya. Para siyang medyo naging therapy session, lalo na nung niyakap lang ako ng mga kainuman ko sa eksena. Magaling, magaling yung mga ka-eksena ko, magaling yung mga kasama kong aktor. So yun siguro yung pinaka nakakatakot at the same time nakaka-inspire for me to do better. Yun. So in some way, inspiration and fear, ah, yun yung naging motivation ko. So yung character ko, ako si Hilo, siya yung tipong maaaring matawa ka sa kanya pero may mga tinatago siyang lungkot. At I guess yun yung posibleng ma-reveal dun sa pelikula. Kung ano yung mga samot-saring emosyon na tinatago niya. Kaya siya merong facade na lagi lang nagpapatawa. Nagkahilo-hilo na siya sa dami ng emosyon niya. Ah, siguro ano, yung pinaka nakaka-relate ako ay may mga pagkakataon na mas nagiging open pa tayo sa mga strangers or sa mga taong kakakilala lang natin. Kasi somehow may pakiramdam tayo na mas less yung judgment or walang judgment pag sila yung kausap natin. Kasi hindi nila tayo kilala eh. Yun.
Maraming maraming salamat, Mister Pepe Herrera. Hindi ka man namin kasama ng live na live sa ating Grand MediaCon. Pero syempre, di ba, talagang yung mga naging tanong sa mga press at ng mga cast natin ay agad din namang nabigyang kasagutan ni Mister Pepe Herrera. And bago natin ipasa, siya si Hilo sa pelikula. Pwede daw nating alamin ano naman po ang mga pangalan ninyo dito sa movie at ano yung pinaka um, uh, character ng bawat mga um, ginagampanan po ninyo. Sai?
Um, ako po dito si Sandy. Ah, si Sandy medyo deflective siya. So, dinadaan niya na lang sa ingay, dinadaan niya na lang sa kaartehan yung mga totoong depth nung, nung problema niya. So, kung titignan niyo si Sandy, mukha siyang mababaw. Pero meron at meron naman din siyang pinagdadaanan.
Thank you, Zaijan.
Ah, yes, ako po dito si Isaac, um, isang normal na bata, estudyante. Tapos, um, tahimik lang. And, ayun, parang si Isaac kasi yung, yung tahimik lang na bata, pero nasa loob yung emosyon niya. So, pag, pag umabot dun sa point na sasabog siya, sasabog talaga siya. Pero napakabait na bata ni Isaac. Yun.
Thank you, Isaac. Oh, di ba yan? J C.
Ang role ko dito ay si R G. Alam mo yun sa mga inuman, merong isang laging tahimik at nakikinig lang. Kasi na-absorb niya lang lahat ng mga nangyayari. Tapos, uh, eventually, nasa loob lang din yung kulo niya. Pero, you know, it's, it's, he's one of those guys. Uh, yeah. <laughs> Hirap.
Bakit nahihirapan ka, Jace? Kailangan ba magpa-serve tayo ng ano, ng uh, gin ulit dito?
May, may reveal, may reveal kasi yung character niya.
Kaya pala. Exciting. Thank you, Jace.
Saka sa dami rin na pinopromote niya.
Nahilo na din talaga siya. Oo, kung anong character. Miss Pai?
Uh, I'm playing the role of Tere. Uh, housewife siya. Uh, normal, monotonous yung buhay. Uh, tas yun, syempre maraming nagdadaan.
So, bawat character, yung five na papanoorin natin, I'm sure isa sa kanila, or baka nga merong isang tao na yung limang character, nasa sa kanya yung limang yun, di ba? Pwede. Tingnan natin, baka lumabas mamaya dito. May mag-tatanong uh, na sa atin and we are now opening the floor sa ating mga kaibigan mula sa press. Unahin na po natin for our first question this afternoon, we have Sir Nicky Wang. Sir Nicky, where are you po?
Thank you. Over here. Hi. First of all, congratulations sa sa film niyo po. Um, Nikki from Manila Standard. My first question para kay ano, uh, Miss Mel.
Ah, yeah. We wanted to know, paano po ba nabuo yung kwento ng The Last BeerGin? Ito po ba yung napu- na, nabuo during inuman o ano po?
Ah, yung reality kasi ako, hindi ako umiinom. So tuwing may inuman, ako lang yung kumakain ng pulutan. Tapos ako yung nag-a-absorb ng kwento. So through the years na mga lasinggero ko mga kaibigan, naipon-ipon na yan. So sabi ko, parang pwedeng, that's how it started.
So is it safe to say po na it is based sa experience nyo o yung mga characters sa story ay based po sa mga kakilala at kaibigan nyo?
Oo, na pinaghugot-hugot mo yung magagandang kwento, tapos pinagsama-sama mo.
Thank you. Ah, next question kay Direk naman. Direk, ah, napaka-interesting po ng mix ng, ng cast. Can you share with us paano po nabuo yung cast nito? And uh, share with us yung experience of working with them.
Uh, actually, uh, it's a kind of a dream cast for me as a director kasi lahat sila ang gagaling. And uh, hindi ko in-expect na yung napaka-professional ng lahat. And uh, during the shooting kasi, before that pala, kami pa lang nung sa, sa production, sabi namin, try namin yung, yung combination ng beer at gin because nagwawalwal ako noon before, pero <laughs> hindi ko na-experience yung combination ng beer at gin. So pati sa kanila, pinatry ko rin yun. So para para ma-immerse, di ba? Para makarelate sila. And uh, true enough, parang nung habang ginagawa namin yun, syempre hindi na umiinom, ano, pero ang, ang nakita ko sa kanila, yung character, hindi na, hindi na si Xyril, hindi na si Zaijan, hindi na si Pai, hindi na si, si J C, si Pepe. Nakita ko na yung si Archie, si Tere, si Sandy, si Isaac, at saka si Ino. Yung parang nag-transform sila doon sa character nila. And that is every time na nagsushoot kami. It was just, uh, parang it's a breeze yung naging shoot namin. Naging barkada. Para sila talaga yung limang characters na galing sa iba't ibang uh, sitwasyon, galing, galing, galing sa iba't ibang lugar, pero nung nagsama-sama, parang alam mo, nag-conspire yung universe sa pagsamasamahin sila.
Sabi niyo po, dream cast niyo to. At i- tama po ba, kasama kayo ng nag-pick sa bawat character para ma-include sa pelikula?
Yes. Oh, uh, syempre nag-brainstorm kami nung nabasa ko yung script, sabi na, ay ito bagay ito si ganito, si ganyan, si ganyan. Tapos, hindi naman talaga sila magkakakilala, di ba, personally. So parang sabi namin, magandang i-mix Kasi di ba, parang total strangers, parang sa pelikula. Hindi sila magkakakilala, tapos nung nagtagpo-tagpo, nag-gel na lang. So parang sila din, in, kahit sa showbiz life nila, hindi naman talaga sila magbabarkada eh. Except for the two, di ba? Na nagkikita sila. Pero nung nagsama-sama sila, nung nabuo, ang ganda ng chemistry. Para talaga sa pelikula.
As a director po, sabi nyo, hindi sila magka, well, hindi sila friends in real life talaga, magkakasama. Ano po sa tingin niyo yung, ah, yung nagpa-gel sa kanila on set? Apart from yung nag-immerse sila ng inuman, ano po sa tingin niyo yung ah, naging com- parang ah, common denominator nila para ma-play nila yung characters nila like they are, ano?
As actors, I think kasi professional sila. So ginagawa nila yung dapat nilang gawin. And as persons, sa akin ah, kasi parang, uh, alam mo yun, nag- ang ganda ng samahan, nagko-contribute, kaya sasabihin ni Pai, oh, ganito gawin mo, suggest ko ganyan. So lahat-lahat sila, may kanya-kanya silang input sa characters. Tapos, nagsasuggest sila sa bawat isa. So kaya,
So very collaborative environment po pala sa set.
yes, yung working environment at saka, yun nga, I, I think it's the spirit of yung script na na-imbibe nila sobre sa sa totoong buhay nila at saka sa characters.
Thank you.
Also, bro, this is one of those scripts na sobrang hirap gawin. <laughs> Kasi never kami nag-visual. Kailangan na may mga monologues kami, sila, na hindi namin ipapakita ang flashback visually. So, with words, kailangan namin ipakita sa'yo yun. So, it's, it's one of those scripts na kailangan namin mag-collaborate kasi ang hirap niyan, eh, ano, kailangan namin magkasundo lahat. At uh, <laughs> hindi kami pwede mag-away-away <laughs> kasi ma- mahirap siya at uh, kailangan namin magkasundo lahat.
Actually, yung ganitong klaseng pelikula tsaka working on this kind of script, actually yun ang pinakamahirap pag simple. Simpleng maganda. Yun ang pinakamahirap gawin. Um, lalo na yung sa amin may progression. So, kailangan din bantayan yung progression ng characters namin. Especially na nagsimula kaming yung hindi umiinom pa hanggang sa umabot sa dulo, yung gano'n. Ang hirap-hirap niyang gawin, but you know, it's so uh, beautiful, ang sarap-sarap para makipagsayaw sa mga actors pag yun nga, nagje-gel yung chemistry, nagtutulungan. Tapos katulad nga ng sinabi ni Direk, yung parang basta nag-ano na lang, nag-gel. Actually, hindi naman talaga kami nag-inuman. <laughs> Pero, kasi noon na nag, parang nagbe-brainstorm kami na parang, paano kaya yun, di ba? Kasi, syempre, di ba, the least, the least na ayaw namin na, mara- syempre, di ba, dapat totoo yung emosyon, totoo yung inom, totoo yung Yung lasing, di ba, ayaw namin maramdaman ng audience na ah, lasing-lasing na lang, yung ganon. So, sabi namin, ano kaya gagawin? Sabi ni Pepe, halika uminom tayo sa unang, sa unang araw. Sabi namin, ah, pwede, pwede, <laughs> para, para maramdaman. Eh, ang haba nga nung dialogues. So anyway, cut to second day. Ano, ah, shot tayo. Hindi na, hindi na, ang hirap mag-memorize.
Drinks na namin, no?
Ang hirap mag-memorize, tansyado na namin to. <laughs> Parang ganon.
Tsaka yung combination ng beer at gin, yun yung una namin inanalyze eh. O, ano ba, ano bang tama nun? Ano bang meron kapag uminom ka na, pinagsama mo yung mixed drinks na yun? <laughs> So, ayun, dun, dun, dun nabuo hanggang sa nag-ugat na siya na nag-ugat kung paano sila as lasing. Yeah.
Actually, that, that brings me to my last question.
Saya.
Mahirap bang umarteng lasing? Or
Mahirap. Oh, hindi mo pwedeng i-simulate yung lasing eh. Ang hirap i-simulate kasi dalawa lang naman yung nya, nya, ganun-ganun ka lang eh. At saka nya, nya, nya.
Para, para.
Ganun ka po maglasing?
<laughs> Ganun din naman. Pero di, pag mag-, pwede kasi siyang maging caricature.
Ah, hindi na.
Yun yung fear namin at ayaw namin mangyari yun. So, yeah, we, we, we <laughs>
Oo, mahirap. Kasi di ba, lalo na yung klase ng pelikula, parang ano eh, yun nga yung pinag-usapan namin ni Direk kanina, parang ka nag-eavesdrop, yung mga umiinom, or yun siguro kaya nabuo yung script kay Ate Mel, di ba? Yung observer lang siya, pinapanood niya lang habang nagiinuman yung mga tao, tapos nagkukwentuhan. So parang ganun yung pelikula eh. So dapat, yung emotions, sincere. Sana sincere namin nagawa. <laughs> Sana na-achieve namin yung ganon. So, ang, yun nga yung sinasabi ko, ang hirap, lalo na nga paglasing. Kasi there's, there's a tendency to go over the top or to make it ano, yung ganon, yung maging caricature or stereotype. But what we really want to achieve was the sincerity and honesty of the characters. Kasi truth serum nga yung alak, yung ganon, yung beer gin. Lalo na beer gin.
All right, thank you and good luck with the film.
Thank you, thank you!
Maraming salamat, Sir Nickie Wang. Ngayon naman, sus-